Ay mga tol, ah, shout out. Ipapasyal ko kayo sa aming bahay, ha? Gawa na sa aming bahay mga tol, ay hindi pwede ng lakad. Kailangan nakasakay ka. Oh, yan. Ah, shout out sa akin driver, oh. Ah. Yan, papasyal ko, di- ko kayo din sa aming bahay. Ililibot ko kayo. Stay tuned ho, manood kayo. Kaya ililibot ko din sa aming ah, napakaliit na bahay, ano. Hindi ho pwede na lakad eh, kailangan sakay. Ano, yan yung uh, mga nakikita ho ninyong tao, yung mga bisita ko ho yan, mga bisita ko. Yan. Yan. May pakatayo ako na isang libong ulo ng baboy, kaya medyo madaming bisita ko din eh. Yan. Ano, ito ho ay salas laang namin. Salas, nasa taas ho ang pinakakwarto na rin. Ang babae salas laang namin. Yan ang aking mga V I P guests. Oh. V I P guests. Hindi kita.
Papaliko. Yan, o, dito, ay, dito dapat dito. Dito kita.
Yan, mga V I P guests ko yan. Yan. Din ho sa aking bahay ay may mga tindahan na rin ho ako. Nadinin na ho lahat. Oh. Yan. Mag-email ho kayo sa akin kung gusto niyo makapasok sa aming bahay. Ha. Mag-i-email kayo. Hindi pwedeng hindi. Talagang puno ang lagi din sa aming bahay. May kainan na rin ho din eh. Kaya sige na ho, malawak-lawak pa ang aming uh, uulian ng aking mga kasama eh.